Bagay sa akin ang kulot. <laughs> So guys, for today's video ay magbubukas na naman tayo ng ating parcel dahil dumating na nga ang aking second parcel for today's video. So, bubuksan natin, okay? So, excited na ako guys. Ito yun, oh. Ito yung merong dalawang libre na ating pinili. So, ito yung una kong in-order, no? Tapos, huli siyang dumating. Dapat kahapon to. Ayan na! Ayan na! Oh! Ito yun. Ito yung libreng sombrero. Isa-isahin natin siyang buksan. Siyempre, kailangan nating malaman kung di kalidad ba to. So, excited ako guys. <laughs> Ang kulot-kulot ng buhok ko. Ay, ang mukhang maganda. <laughs> Amazing! Eh, pero parang, bakit black? Dapat parang blue man yung pinili ko. Pero, okay na rin. Ganito siya guys. Tapos, oh, terno sa aking, <laughs> oh, ay, nalaglag. Huwag na nating tanggalin to. So, maganda siya guys. Pero, pwede nating paano, pahigpitan. Tingnan mo. Oh, amazing. Pang ano nga siya, pang protection sa araw pag nagkakaingin tayo. So, second parcel natin, ito ay libre pa rin. <gasps> Ito yung libre na pants. Free, free ito guys, free. Nagkaroon tayo ng libreng parcel, ano, items. Ay, ang ganda ng kalidad niya guys. Sobrang ganda. Ay, sana kasya. Pero, <laughs> oh my gosh. Mamaya guys, isusukat natin to mamaya. Pero ang ganda niya guys. Wait lang, susukat natin. Ang ganda, I like it. <laughs> Parang, ha, pan-travel ko na to, ha. Extra travel ko na to. Ang ganda. Ayan, oh. Ang ganda at saka sobrang fit sa akin. Na, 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 na. Ang ganda guys. At saka yung, yung texture. Yung ano, ay ang ganda. Sulit na sulit yung libre. Ayan, oh. Nalagay mo dito yung something. Mga barya, kung ano, no, cellphone. Ay, ang ganda! <laughs> Charot. Charot lang. Tingnan pero ang ganda sobra. Parang grabe yung mga inano ko na libre. Ito, hindi na to libre. Ano to, uh, mga blouse. Mga blouse. Meron pa akong isa. Ano to, uh, yeah, pangbaba din to. Tapos, Wala, masaya lang ako sa in-order ko kasi sobrang nice. And then, eto, susukat natin ito isa-isa. Don't you worry. I will show you all. I will show you all. So, ay, parang, ito yung jacket. Parang I don't like this jacket. Parang masyado siyang maliit. Is this real? Parang ang liit ng jacket. No. Sobrang nipis. Ha, pang, pang, eh, ito nga yung ano ko, in-order ko na parang sweating. Yung mag-sweat ka talaga. Oh, mas, sa tingin ko okay naman siya. Pero hindi to siya libre ha. Pero mas gusto ko yung, maganda yung ano, maganda yung nauna, yung pula. Pag hinawakan ko pa lang to, parang hindi ko na siya gusto. Ay, ito pala yung pula, papakita ko sa inyo. 'Di ba? Parang mas, mas okay to kasi medyo makapal. Ito sobrang nipis. Manipis siya. And then, oh. So, almost ano lang, parehas. Pero okay na rin siya. At saka parang mas malaki nga to, mas mahaba, hindi siya short. So, sa tingin ko okay naman kasi pang sweating lang naman yung purpose ko dito. Pang gym ba? May red na tayo. Kahapon to, una dumating, tapos ngayon ito pangalawa. So, isusukat ko nga to kung okay ba. Wait lang. So, medyo manipis siya, pero sobrang komportable for me ha. Ayan o. <laughs> Hindi ko na nga tinanggal yung ano, yung pangloob ko. Pero tingnan mo, ang komportable niya. Tara! Hala, grabe lahat ng in-order ko. Pack na pack. Talagang gustong-gusto ko siya. Pang travel to lahat kasi bukod sa magaan siya, marami akong madala. Diba? So, yun. Susukat ko na yung iba. Kung bagay ba sa akin. Char! Of course, bagay dahil akong pumili. Tatanong pa. Diba? Ganon. So, umpisahan ko nang magsukat kasi minsan, pumili ako tapos pagsukat ko parang sobrang putok na putok. Yung hindi siya ano, kasya. Mas, medyo masikip. Pero, hi, pack! Hi, bongga! Sa tingin ko naman ay hindi ako nagkakamali. Sa tingin ko ay okay na okay siya. Tarang!
Ang ganda ng kulay. Pwede ko siyang iso, isukat ko siya.
So, tingnan nyo guys, ang ganda talaga niya, promise. Diba, comfortable siyang gamitin talaga.
Partner natin ito. Pero dapat ito, black talaga sa baba. Pero sige, sukat natin na ito ang ating pangbaba.
Kaya hindi ka talaga magsisisi eh, kasi kasyang-kasya lahat.
Wait lang. So far ay maganda siya, guys. Ang ganda niya kasi sobrang ano, komportable gamitin.
So, tingnan nyo guys, diba? Ang ganda. Bagay na bagay sa akin.
<laughs> Diba?
Charot.
So next.
Komportable siya at saka paggalaw mo is hindi siya ano, yung nakaka-stress. Masarap lang sa feeling. So, ayan, next. Next natin. Ang ganda pa rin. O, diba? Ang ganda ng pagka. Nagustuhan ko talaga yung kulay ng ano na to. Yung damit, pati yung pambaba. Maganda. Match na match siya, guys. Ayan. So, yun, habang nagre-record ako, akala ko naman ay naka, naka ano siya, guys. So, naka-mute pala siya. So, kaya nire-record ko na lang din ulit. So, ayan, overall naman sa aking mga in-order ay hindi mo kayang ano, pagsisihan. Kailangan happy lang, charot. So, maganda talaga siya, guys. Quality, quality talaga. Talagang money back, worth it talaga siya, promise. At saka itong hawak ko pala, yan, itong pantalon. Ito yung libre. Yan. Pwede siya sa lahat ng kulay ng damit, no? Kasi yung pangtaas ay pwede naman siya sa black. Lahat ng pantaas pwede sa black. So, yan. Sobrang happy ako sa aking mga in-order. Kaya naman, guys, thank you sa inyong panonood and sana hindi kayo magsawang suportahan ang aking munting bahay. At sa muli ng aking video, kita-kits tayo ulit. Ayan, see you for my next vlog.